Hello po! Magandang hapon po sa ating lahat po at sana po ay naging maayos yung maghapon niyo po. Kamusta na po kayo? Ayan po, nais ko po maghandog ng isang awitin. Ang title po niya ay Turn Your Heart Fully to God to be Able to Love Him po. Okay, simulan na po natin. When everything you pursue in your heart is for loving and gaining God, you've turned your heart to Him. You don't think of the future of what's ahead. There's nothing else in your heart but God in His words. To turn one's heart to God is the way to love God and know His disposition. To reach out to God with all your heart, turn your heart entirely to Him. This is the first step of loving God. The first step of loving God. Eat and drink His words, praying daily, consider God's will in church work. Love Him and please heart, and your heart will belongs to Him. When someone gives their true heart to God, their experience of life begins. Their disposition start to change. Their love and knowledge of God will grow. To reach out to God with all your heart, turn your heart entirely to Him. This is the first step of loving God. The first step of loving God. Turning one's heart to God is a requirement for loving in others, tending Him, for getting onto the right track, it's what you ought to do. But it does not indicate true love for God or completion of your duty to love Him. Turning your heart to God is the first thing to do and the only way to truly love Him.
To reach out to God with all your heart, turn your heart entirely to Him. This is the first step of loving God. The first step of loving God. People who love God are those who seek life. They first search truth and truly want God. They're enlightened, moved by the Spirit. They can be guided by God. To reach out to God with all your heart, turn your heart entirely to Him. This is the first step of loving God. The first step of loving God. If you want to love God, how turn your heart to Him. Ayan, amen po. Napakaganda po ng hymno po na ito. At yung nilalaman po din is sobrang napakaganda po. Talagang dapat po nating ituon ang ating mga puso sa Diyos po. Para, ayan, tuluyan na po natin siyang mahalin. At ayun po, dapat po nating sikapin na mahalin po ang Diyos. Dahil sa panahon po ngayon, ang mga tao, kapag po meron po tayong problema, tumatakbo po tayo sa mundo, sa mundo po, yes po. Lumalayo po tayo sa Diyos at iniisip po natin na mas okay na unahin ko muna yung problema ko kaysa sa pagkain at pag-inom ng salita ng Diyos or paglapit sa Diyos. Pero hindi po yun yung gusto po ng Diyos. Ang gusto po ng Diyos sa atin ay mas lumapit po tayo sa Kanya. Gaya po ng sinabi ng Panginoon. Sabi ng Panginoon, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nanlulupaypay at lubhang nabibigatan, at kayo'y bibigyan ko ng kapayapaan o ng kapahingahan. Mula po sa Mateo chapter 11 verse 28. So ayan po, napakalinaw po na mas lumapit tayo sa Diyos kapag tayo ay may kinakaharap ng mga pagsubok, pag tayo ay nakakaranas ng mga problema po, mas lumapit tayo sa Kanya at magbigay po ng oras sa Kanya kasi siya lamang po yung makakapagbigay sa atin ng kapayapaan sa ating mga puso. Ang ating kakayahan po ay sobrang napakalimitado lamang. Kaya po, ang Diyos po dapat yung ating lalapitan at siya po yung ating suporta po sa lahat ng oras, sa lahat ng sandali po. At Kung tayo po sa pamamagitan po ng paglapit po natin sa Panginoon o sa Diyos po, makakapamuhay po tayo ng maayos. Dahil yun naman po yung dapat po at yung nais po ng Diyos. Tayo po ay nagmula sa Diyos. Ang ating espiritu ay galing sa Diyos. Kung tayo ay hindi maglalaan po ng oras po sa Kanya, para saan po ang ating buhay? Para saan po tayo nabubuhay? So ayan po. Kung ikaw po ay isang tao na nakakaranas po ngayon ng mga pagsubok, syempre lahat po tayo, kahit po presidente man po yan o kung sino man po yan sa buong mundo, ayan po. Kahit sino pa po ikaw, ikaw po ay isang mayaman o isang normal na kagaya ko po, lahat po tayo ay nakakaranas po ng mga pagsubok po na ito. At meron po kaming kasagutan po dito. Meron pong online fellowship po kami na lahat po ay libreng sumali. Ikaw po na nagnanais po na maglaan po ng oras po sa Diyos, pwedeng-pwede ka po na mag-join po dito. Inaanyayahan po kita para yung espiritu po natin ay mapunan po yung emptiness po ng ating espiritu. Kasi sa buong buhay po natin, wala pa pong nakakasagot. Bakit nga po ba natin nararanasan yung mga sakuna, yung mga kalamidad na ito, yung mga pagsubok, yung kamatayan, yung kapanganakan, at ayun din po, lahat ng ating kinakaharap po na pasakit po. Kung gusto mo po na masagot po ito, ayan po, libre ka pong mag-join po sa amin. At ganun din po, doon din po natin malalaman yung pagsalubong po sa Panginoon. Kasi ngayon po, napakahalaga na po na malaman natin paano ba natin sasalubungin yung Panginoon, ang Panginoon po natin. Iniintay po niya yung mga mananampalataya po, yung tunay na nananampalataya sa Kanya, na dinggin yung tinig po niya at handang maglaan po ng oras po sa Kanya. Ito po ay 2 to 4 p.m. and 8 to 10 p.m. Kung willing ka po na maglaan ng oras sa Diyos, maibsan ang spiritual life mo po or mapunan po yung iyong kalungkutan, ayan. At masagot yung iyong katanungan, ayan po, pwedeng-pwede ka po na mag-message po sa akin directly or i-add mo po ako sa Facebook. And pwede ka rin po mag-comment po dito sa ibaba para nang sa gayon ma-message po kita personally. And madami tayong pagbabahagian po sa fellowship po. At ayan lang po yung aking ibabahagi po. Sana po ay Makatulong po itong fellowship po sa inyo dahil iniintay na po tayo ng ating Panginoong Diyos. Ikaw lang po yung kulang po at dapat po na maglaan ng oras po sa Kanya. So yun lamang po. God bless po sa lahat at ingat po kayo kung saan man po kayo pupunta. Don't forget po na mag-pray po tayo palagi. God bless po!